Kahit napakadaling i-download yan, ha. Kagabi ako'y manghang-mangha dyan sa ating Blast TV sapagkat hindi ko akalain na bukod sa na-access natin siya via sa ating mga smartphone, ang dali lang eh.
Oo.
Kung ikaw ay naka-iPhone, pupunta ka lang sa App Store, ita-type mo yung Blast TV. So, lalabas. Lalabas yung kanyang icon or yung kanyang logo. And then, ida-download mo siya.
Oo.
Tapos, pag na-download mo, may nakalagay doon, ano, sasabihin sa'yo, "Open." I-open mo. Ayun na. Makikita mo na doon yung Abante Radyo at saka Bilyonaryo Channel.
Oo.
And maliban dyan, kahit na ang TV mo sa bahay po ay hindi Samsung TV or hindi TCL TV, basta ikaw ay konektado sa internet, ito lang ang gagawin mo. Pupunta ka uli doon sa icon ng app. Isi-search mo yung Blast TV. Parang mag-cellphone ka lang. Lalabas dun yung icon, ida-download mo. Medyo matagal lang ho ang pag-download sa mga TV dahil bukod kasi dun sa Blast, eh, kumbaga may mga nauna na naka-install na app yan eh.
Oo.
So dadaanan niya lahat yon.
Oo.
Pag na-download mo, may lalabas na QR code para easy access. So kukunin mo yung cellphone mo na konektado sa internet, i-scan mo yung QR code mo, and yun na, log in ka na.
Mabilis lang, ha?
Napakaganda ng quality ng audio at ng video.
Video.
Oo. Kaya ho tayo ay nagpapasalamat sa Blast TV dahil kami ho'y inyong talagang natutulungan para maipaabot sa lahat ng ating mga Parekoy at Marikoy itong ating mga pinag-uusapan dito sa ating programa.
<clears throat>
Ha?